Ang learning module na ito na pagkilala at pagharap sa pagkabalisa ay ginawa para tulungan kang makilala at tumugon ng tama sa puspusang emosyon na pwede mong maramdaman. Lahat tayo'y nakakaranas ng stress. Minsan ito'y nararanasan natin sa bahay, sa trabaho o sa parehong lugar. Lahat tayo'y meron ito at iugnay sa ating lahat. Kapag nasusobrahan tayo ng stress, importanteng kilalanin at tugunan ang mga damdaming ito. Mahalaga ka sa buhay ng mga ibang tao, mga residente mo at pamilya nila, mga katrabaho, iyong pamilya at mga kaibigan. Kapag inaalagaan mo ang iyong sarili, makikinabang din ang mga nasa paligid mo. Inapektuhan tayong lahat ng COVID nineteen na pandemya. Nung simula pa lang, apurahan na ang trabaho mo. Pero mas nadagdagan pa ng pressure at kawalang katiyakan dahil sa coronavirus. Maaari kang masobrahan sa mga damdaming yon. Hindi senyales ng kahinaan ang mga ito, pero mahalagang kilalanin. Pwedeng apektuhan ng stress ang halos bawat sistema ng katawan mo. Bagamat hindi mo matatanggal ang lahat ng sanhi ng stress, may ilang bagay na magagawa mo para makayanan ito. Pag-isipan ang mga tanong na ito, ano ang nakaka-stress sa iyo sa trabaho? Paano mo alam na nai-stress ka? Paano mo alam na nai-stress ang iba? Binibigyan ka ng iyong katawan ng mga senyales kapag nasusobrahan ka. Ang mga senyales at sintomas ng stress ay pisikal o ukol sa ugali at damdamin. Pwedeng kasama ang mababaw na paghinga, mas mabilis na tibok ng puso, nagtitiim ang mga bagang, masakit ang tiyan, sakit ng ulo, nakukuba ka, galit, takot, pagkamayamutin, kawalan ng pag-asa, nerbyoso, kinakabahan. Di natin mababago ang di natin napapansin, pero kung mas alam natin ang nararamdaman natin sa anumang sandali, mas makakayanan natin ang mga damdaming ito at makokontrol ang ating mga reaksyon. Parang dilaw na ilaw na pangtrapiko. Kapag nabatid nating nasusobrahan tayo, ituturing nating senyales sa mga damdaming ito para kilalanin at baguhin ang ating reaksyon. Kasing importante na makilala ang mga senyales ng katawan na nasusobrahan ka at pag-alam kung anong gagawin. Minsan, kailangan mong huminga, na ibig sabihin, gumawa ng paraan sa simpleng paghinga para mapabagal ang paghinga mo at mag-focus sa kasalukuyan. Napansin mo ba na kapag na-stress ka, nagiging mababaw at mabilis ang paghinga mo? Magandang oras ito para huminga ng buo at malalim. Subukan ito kapag naglalakad ka mula sa isang silid ng residente patungo sa ibang silid.
Kung may panahon ka, pumikit at mag-focus sa paghinga. Huminga ng malalim sa ilong para ang tiyan mo'y mapunan ng hangin. Saka humingang palabas sa pagre-relax at pagpalaya ng hangin mula sa ilong mo. Ilagay ang isang kamay sa tiyan, sa ibaba ng pusod mo, at ang kabilang kamay sa itaas na bahagi ng iyong dibdib. Huminga ng malalim sa iyong ilong at palabas sa iyong ilong. Habang humihinga ka papasok at palabas sa iyong ilong, mag-focus sa pagtaas at pagbaba ng paghinga sa iyong tiyan kaysa iyong dibdib. Huminga pa ng tatlong mabagal, malalim na paghinga. Mag-focus sa pagtaas at pagbaba ng iyong tiyan. Huminga ng todo at malalim. Habang bumabagal ang paghinga mo, marirelax ang katawan mo. Kung pwede kang lumabas ng ilang minuto o sa labas ng trabaho, makakatulong na makipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang taong ito ay pwedeng kaibigan o isang tao sa Human Resources Department ng pasilidad nyo, o kahit pa isang pari. Pwede mo ring i-access ang Employee Assistance Program na may kompidensyal na suporta sa anumang stress na personal o sa trabaho. Malaki ang magagawa ng kaunting suporta. Tayo may kanya-kanyang sariling paghihirap. Kapag nagtutulungan tayo at may malasakit sa bawat isa, mababawasan natin ang stress ng lahat. Sa ibang video, pag-uusapan natin kung paano bawasan ang stress at tulungan din ang mga katrabaho mo. Tingnan natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa dalawang kasunod na tanong. Ano ang ilang senyales na nakakaramdam ka ng stress? Pwedeng meron kang mga pisikal na senyales gaya ng mababaw na paghinga o sakit ng ulo, o pangdamdamin na senyales gaya ng galit at pagkamayamutin. Ilang halimbawa lang ito, pero ikaw lang ang nakakaalam sa mga senyales ng katawan mo na nasosobrahan ka. Anong mga paraan sa paghinga ang magagamit mo para mabawasan ang stress mo? Huminga ng todo at malalim. Kung may oras ka pa, huminga ng malalim sa iyong ilong. Mag-focus sa iyong paghinga at ipalabas sa ilong mo. Ulitin ito ng ilang beses. Mag-focus sa pagtaas at pagbaba ng tiyan mo. Hindi mo kailangang kilalanin ang mga damdaming ito na mag-isa. May mahihinging tulong sa loob at labas ng iyong trabaho. Maghanap ng makakausap tungkol sa mga nararamdaman mo at sa posibleng sanhi ng iyong stress. Nakumpleto mo na ang learning module na to. Sana'y nalaman mong importanteng kilalanin ang reaksyon ng katawan mo sa stress at ang magagawa mo para pamahalaan ang pagkapuspos. Alamin ang higit pa. Panoorin ang pagharap sa stress ay isang team effort para tingnan kung paano magtulungan ng mga team na harapin ang mga karaniwang stressor. Bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit sa pagbawas ng stress.